Baka Renejay to. Hey guys, baka Renejay to. Dito naman tayo mga load. Kasama ko si Dito, driver. Punta kami sa ano guys, sa swimming kami ng mga aparts guys. Tapos kasama sila ano, sila mama, ako. Tapos itong tropa namin nandun. Mga taga dito lang din sa lugar namin. Mamaya guys, makikita nyo. Tapos papakita ko sa inyo yung ano, para sa mga taga Batanya, papakita ko sa inyo ano, yung lugar. Guys, tayo dun guys. Mag-safe driving muna kami. Hawak muna ako mabuti sa may ano. Ang ano dito guys, oh, ayun ang mga bukid-bukid. Ito na kami, malapit na kami. Diyan na yung gate. Sa gate pass. Gate pass. Pero pa ano sila pa mamahulog. Hey, araw. The sunlight. Ay, gago, mahulog pa. Oh. Guys. Dito siya. Mga idol. Ay, gago, ang ganda ng ulap. Sa ano talaga, San Vicente, araw-araw. Time check. 3:53. Alas 4 na rin. 1, 2, 3, 4. May apat na kubo siya. Yung kubo niya mga idol, apat. So yun dun. Minsan lang kasi kami mag-ano ng pamilya ko guys eh. Minsan lang kami mag bonding yun. Lang mag-bonding ng family. Kwentuhan ko muna kayo. Minsan lang kasi kami mag-bonding ng family ko guys dati kasi nung talagang wala pa ako, talagang hindi pa ako si Renejay. Si Renejay na ako pero hindi pa ako yung Renejay ngayon. Alam niyo yan.
What?
Wala pa guys, hindi kami nakakapag-ganto, promise. Kaya parang simula nung naging Renejay ako, kaya ko ng ganto-ganto. Gusto ko iparanas sa kanila na kaya din natin ganto yung makapag-bonding yan. Kasi minsan, syempre ako nga minsan naiingit ako. Minsan kunyari may mga family na kaya mag-bonding. Kasi may mga pera sila. Tapos syempre kami wala nung dati. Pero ngayon guys, lahat ng meron ako pinaparanas ko sa kanila. Ganun ko sila kalab. Hey! Kahit wala na ako, basta meron sila goods. Goods lang. Ayan guys, oh. Ganda dito, ang haba, gago. Ano. Tapos, ito yung ano niya. Yung mga pambatang pool. Yung pambatang pool. Asa ni kapatid ko? Puntahan ko yung kapatid ko guys. Good shit. Kaysa lumayo pa. Malapit na kasi sa amin to eh. Na pwede bumaba, tol. Dito guys. Sa kabila. Edit mga idol doon. Tapos may kwarto akong ano, dalawa. Siguro guys, ano, mura lang dito mga idol. Kaya punta na kayo. Mga taga Bataan dyan. Goods na goods dito. San Vicente. Saan yung kwarto natin, di ba? Dito sa kwarto natin mga idol dyan. Dito na to, pwede na to guys. Ito mayroong tutulugan naman. Malapit lang sa amin to, kaya pwede rin kami umuwi kung sakali. Yan, dyan. Tapos ito yung CR. Ganda ng CR nila, tol. Ganito naman sana CR ko. Tapos may TV din. Ayan. Mura lang dito guys, promise. Sunod sa atin sila sa mamaya-maya. Kaya muna nauna ng kapatid ko. Yan dyan.
Chill lang din guys. Nasa ano tayo? Nasa bukid yan, bukid yan, bukid. At lang guys ah. Guys, may dumating na bagong mga tarantado. Ay, tarantado!
Hoy. Ako bago ka play nila.
Kokong.
Kung ano? Kung TV.
Kung balas-balas
Wait lang kami sa mga ibang mga kasama namin.
Dalawang charger mo, Nard.
Guys, sino? Oh, doon yung kotse ko. Gucci. Diyan sila. Si Sam. Busy si Sam guys. Nagtitiktok ng dalawa. TikTokeris. TikTokeris sila guys.
Hey guys. Tamang tambay lang tayo dito guys. Napakaganda dito guys. Sana all maganda.
Inarkila ko yan guys para kay Sam.
Guys, interview lang. Pangit na kapatid ko.
Basta ang mahalaga, importante, no? Sino love mo?
Basta ang importante mahalaga.
Sino?
Sarili ko.
Out, gege. Out na ako.
Charot lang yun guys. Siyempre siya mahal ko. Sino daw love ko? Siya malamang. Tinatanong pa ba yun? Really hurts. Walang wifi dito guys. Yung feeling na wala nang wifi, wala ka pang load. Nakakaiyak. Di ka na nagsawa sa TikTok, di ka na nagsawa sa kakapicture. Kanina pa tayo nagpipicture sa kotse.
Magsawa.
Diyan na
Hindi na ako love guys.
Nope.
Okay lang guys, marami naman dyan.
Oh no!
Marami naman kayo nagmamahal sa akin, di ba guys?
Akala ko marami naman dyan eh.
Kasi di ko matiis lang.
Ay no!
Dahan-dahan kitang namimiss lang. Ilang beses man nilang Ikaw at ikaw pa rin.
Pang barbecue.
Gusto kong kinikiss. <laughs> Mga tanga! Mga tanga! Nagawa niyo dyan, Erp.
Hi. Hoy. Ako pala bagong planer nila.
Tester. Tester. Hold up.
Ako papalit kay MP.
Wait lang guys, wait lang.
A few moments later.
Guys, mag-drive kami guys. Lahat kami.
Saan tayo magkantay? Magkantay ba tayo? Again! Hi! Welcome to my vlog! Subscribe po.
Hi! Stop, pa-subscribe na Los Caballeros. Tapos,
Hi! Hi! Order kayo sa si Barbecue. Ang sarap na lempo. Di na ubos.
Order kami ngayon, guys.
Pagkatapos ko, susunod kayo.
Oo.
Game, game, game. Game na.
Ding, paano ding? Ma-brief lang ako. Tanga, wag na pre.
Tasty.
Guys, kain na kami. Yan pagkain namin oh, sa restaurant guys. Lempo.
Ito pecho.
Ayun na lempo. Ito yung pecho guys, yung manok. Kasi ito, sisig.
Laki.
Natakluban. Ito kay Idol Gerard. Eh, kain par. Sarap yan par. Si Barbecue lang malakas guys. Si Barbecue Resto Grill. Yun nga mga lodi sa Orion. Ito ba guys oh. Eh. Angas. Sige guys, kain muna kami ah. Tara guys, kagaan namin. Ikot-ikot. Guys, kagising ko lang pala. Kagising namin. Ay, Kenjot. Si Kenjot guys oh. Stevie mga atabs, siswimming pa. Caleb! Caleb, masarap mag-swimming.
Tara, swimming tayo sangko.
Masarap mag-swimming, buddy. Sabi mo sa kanila, hi ka na sa may guys ko. Hi ka kala guys ko.
Body.
Hi ka muna sa kanila.
Swimming ka nga din, Bonnie.
Hi ka muna sa kanila.
Hi! Hi, Dai!
Sinong pogi?
Yung body ko lang.
<laughs> Kiss, kiss mo, kiss.
Yung body ko lang. Ay, si body ko, oh. Ay, body ko. Tara, na-swimming ka na, body!
Oh, sige. Wait lang, magpapalit muna ako. Bebe ni A guys, si makita. Bebe reveal. Ayun oh. Tago. No. Lalabanan niya ako. Pag nanalo siya, may epic skin siya sa akin. Karera daw kami kadulo. Eh! Eh! Karero!
Dito lang, dito lang. Wala salida, tanga.
Karero! Wait lang, wait lang. Tingnan mo tayo guys.
Nauna si RJ. Ano tol?
Sana may epic skin sana siya guys.
Anong pakiramdam?
Sino pa, sino pa? May epic skin sana siya. Kaso di siya nanalo sa akin eh. Ano siya epic skin? Paano yun, pre? Wala ka epic skin.
Walang epic skin kawawa. May epic skin sila guys pag nana. Sino man sa kanila. Okay, ako bibilang ha. Epic skin yan. Baka magkapugguan kayo. Bibilang ako ha. Game na kayo lahat. Game na. 1, 2, go! Hey! Hey! Si Di ko pala una. Sayang, si Rosel na sana. Sayang, Ros. Wala si Dico, may epic skin siya sa akin mamaya.
Follow yung page ko, guys.
Nabakan ko yung page na Dings.
Ito, yan.
Guys, salamat sa mga lahat ng mga nanonood. Out na ako guys. Peace!
Sakay ng eroplano, iwan mo na ako. Hawak ang pangako at luma mong litrato. Sakay ng eroplano, iwan mo na ako. Hawak ang pangako at luma mong litrato.